Magandang araw po mga ka-explore at mga kababayan. Napakabilis po ng araw. June one at nasa kalahati na po tayo ng taong kasalukuyan. Pero bago tayo magpatuloy, makiusap naman ako sa mga bagong dating o kaya bago lamang dito sa aking uh, munting YouTube channel. Eh, kahit isa, dalawa lang madagdag isang araw, masaya na po ako. <laughs> Mga kababayan, hindi niyo po ba napapansin or uh, yung iba hindi nila napapansin talaga, no? Uh, ang ating uh, Pangulong uh, Marcos ay uh, subsob sa trabaho. Sa dalawang taon pa lamang ni uh, Pangulong Marcos, eh napakarami na pong nagawa para sa bansa at sa ating mga kababayan. Huwag lang sa mga iilang tao ha, na nagbibingi-bingihan at nagbubulag-bulagan. Pag ganyan naman kasi ang tao, wala na talaga makikita o maririnig yan na maganda. Mga sigaw nila, pababain sa pwesto si P B B M. Yan ang halos araw-araw nilang sinasabi at uh, isinisigaw. <laughs> Nako talaga naman ano. Pero wala naman silang uh, matibay na dahilan. Dahil sila ay bulag nga at bingi sa katotohanan. Kaya mga ka-explore, patuloy nating suportahan ang mga magagandang pangarap ng Pangulo para sa bayan at sa ating mga mamamayan. Maaring halos lahat naman yata ay uh, napanood na yung uh, talumpati ni uh, Pangulong Bongbong Marcos sa Singapore. Ano po? Alam ba ninyo na sobrang hinangaan siya sa kanyang uh, mga pahayag? Lalo na yung paano niya sinagot ang tungkol sa West Philippine Sea, na ang nasabing issue ay hindi lang ito issue ng rehiyon, kundi ito ay isang global issue na yan. Ayon pa yan sa Pangulo. Marami ang pumuri sa sagot ni uh, P B B M dito sa issue na yan. Isa sa kanila ay itong si Doctor Chester Cabalza na isang uh, security expert. Basahin natin, medyo English ito <laughs> kaya mahirapan ako, pero pagtiyagaan nyo na po yung English ko ha. Okay. He answered it in a way that it is diplomatic and truthful for the cause of the Philippines. Pati ang uh, kanyang pinsan na si Speaker Romualdez ay uh, talagang napabilib, napahanga. Humanga talaga sa mga binitawang salita ni uh, President Bongbong Marcos. Ito naman yung nakalagay dito sa kanyang post. The President keynotes address, it is a testament to his strong leadership and his unwavering commitment to protect our national sovereignty. Ayon naman yan kay uh, Speaker Romualdez. Kaya dapat daw, uh, bawat uh, Pilipino ay uh, maging proud sa ating presidente. Hindi ba? Aba eh, walang duda yan. Sa mga kababayan natin, naramdam nila ang pagiging totoong pagmamalasakit ng presidente, pero ang mga nai-insecure at ayaw masapawan, eh wala lang yan. <laughs> Dito sa may ano, may nakita rin po ako sa Saturday News Forum, ano, ang sinabi naman ng isang uh, doktor na si uh, Renato uh, De Castro, isang professor po riyan ng uh, International Studies sa De La Salle University. Ang pagsasalarawan niya sa mga sinabi ni uh, President Marcos ay strong and firm. Ang naging speech ng Pangulo sa Shangri-La Dialogue sa Singapore. Mga ka-explore at mga kababayan, sa mga ipinapakita ngayon ng ating Pangulo, paano niya ipagtanggol ang teritoryo natin, ano, na kahit isang square inch, hindi daw niya papayagang mawala sa bansa. Kabaliktaran naman po sa sinabi ng dating Pangulong Duterte, pakinggan natin ito.
Kayong mga Pilipino nakikinig ngayon, boundary lang, tubig lang naman, hayaan mo yan.
Ayan, nakita niyo po, kahit konting pagmamalasakit, wala. Ang sabi niya, boundary lang yan ng tubig, ipamigay na iyan. <laughs> Ganito ba ang sinasabi nilang magaling na presidente? Ang sabi nga ng mga Inglesero, I don't think so. <laughs> Maka-English naman kahit konti lang. <laughs>
Naloko na.
Kung sa ipinamalas ni P B B M na yan eh tawagin pa rin nilang uh, kuting, ano, eh ano naman po si uh, Duterte? <laughs> Ano itatawag niyo naman po sa kanya? Uh, hindi maipagtanggol ang West Philippine Sea. Bahala na nga kayo dyan mga ka-explore at mga kababayan. Basta para sa akin, kung sino man ang weak leader ay hindi ang tigre ng Norte. Baka yung kuting ng Davao. <laughs> At sa mga nagsasabi naman na ipinapasubo ni uh, P B B M daw ang bansa sa digmaan, ito lang po ang masasabi ko po sa inyo. Handa lang po ang Pangulo para ipagtanggol ang teritoryo. Kantahin nga ninyo yung uh, pambansang awit ng Pilipinas. <laughs> Baka sakaling maramdaman ninyo ang tunay na damdamin ng isang Pilipino. <laughs> Subukan lang po ninyo. Ang mamatay ng dahil sa'yo. Ayan, subukan niyo pong ulit-ulitin. Baka sakaling matanim sa utak ninyo <laughs> yan. At uh, kung uh, magkataon, yung kanyang ugat ay tumagos sa inyong mga puso. So yan lang po muna mga kababayan. At uh, sana po nasa mabuting kalagayan ng lahat, yung mga nandito sa Pilipinas at ganoon din sa ating mga kababayan na nasa ibang bansa. Ingat-ingat po tayo lagi. Maraming maraming salamat sa panonood.